May paparating. Uy, uy, uy. Choy, may paparating, Choy. Yan mga kamiso. Wow. Ang dami dito mga kamiso. Dito si Choy mga kamiso. Uy. So, ito na mga idol yung karugtong po ng video natin, no? Hanapin namin yung matanda dito kasi hindi namin nahanap ni Lucky Boy dito sa area na to. Hanapin po namin ngayon sa area na to. Grabe yung paglalakbay namin dito. Grabe yung adventure nga nakakatakot. Whew. Nakita mo yung lalaki, Lucky Boy?
Kanina, kita, kita ko kanina yung lalaki.
Ha? Nakita mo yung lalaki kanina?
Saka yung
Tumakbo siya, no? At saka yung matanda rin. Uy! Parang may gumagalaw sa unahan, Lucky Boy. Tara, tingnan natin ta. Parang may gumagalaw doon.
anong ginawa niya sa ano niya, sir? Ginayuma yan, sir.
Parang ginayuma. Oo, parang ginayuma yung, mata yung lalaki ng matanda.
Eh, gusto gusto niya.
Parang may gumagalaw. Oh. Yan yung lalaki. Oh. Hmm. Parang may ginagawa siya dyan. Dahan-dahan lang. Nakita namin yung lalaki. Ayun.
Yung lalaki.
Mm, yan.
Yung parang nauna yung matanda.
Yan, yan.
Oo.
Parang may hinihintay siya. Baka hinihintay niya yung matanda, Lucky Boy. Saan tayo dadaan dito? Magtago muna tayo. So, ayan mga idol. Parang may hinihintay siya. Ayan o. Oh, sige dyan ka. So, ayan. Ayan siya. Oh. Parang may hinihintay siya. Oh. Yun. Patay tayo dito. Saan ka? Ha?
Tara.
Baka makawala.
Baka hinihintay niya yung matanda. Grabe talaga yung mga epekto ng gayuma. Uh, binata pa yung ano niya.
Makikita na natin yung hawak na ano.
Huwag tayong kumpiyansa, Lucky Boy, ha. Dahan-dahan lang. Buti na lang nakita natin dito, dito, dito siya dumaan.
Mag-ingat tayo sa kasama niya.
Dito siya, oh.
May kasama ko.
Parang hinihintay niya dito yung matanda, Lucky Boy.
May binata may kasama niya.
Mm-mm.
May mga baril yan o mga itak yan sa padaan tayo.
Kaya,
Ano yung bigla sa likuran?
sige. Kumbala dito. Oh. Saan na yun? Biglang nawala. Oh, baka doon. Doon tayo. So, yan. So, mga ito. Biglang nawala yung lalaki kanina. Dito sa lugar na to. Wala ka nakita, Lucky Boy? Ha? May tao. May nakita yata si Lucky Boy dito. Ano yan? Uy. May tao. Ayan. Sandali lang. Sandali lang. Ayan. Oh, bantayan mo, Lucky Boy. Baka makawala.
Parang may hinihintay talaga siya, no?
Oo. Parang may hinihintay siya.
May hinihintay siya.
Mm. Parang may hinihintay siya. Manmanan muna natin saglit ha.
Ano naman natin?
Sa gilid, baka dyan sa mga gilid-gilid.
Yan mga migs. Yan, Choy, oh, Choy. Ayan, Choy. Manmanan mo natin saglit. Yato may paparating. Alala. Uy, uy, uy. Choy, may paparating, Choy.
Dahan-dahan muna tayo mga idol. Yan o. Hindi mo natin uh, disturbuhin po sila. Titingnan natin ngayon at manmanan natin baka mga aswang ito.
Hala, grabe, napaka-agresibo ng matanda mga idol. Parang tapos na yata sila. Ayan. Grabe, napaka-agresibo ng matanda. Ayan, panoorin nyo ito mga idol. Uy, sana yun? Nakita ko kanina. Bilis na wala mga idol ah. Uh, parang dito yata sila pumunta eh. So yun mga idol. Grabe yung matanda dito. Napakalandi niya. Yan yung ginayuma niya lalaki. Bigla nawala Lucky Boy sa area na to.
Hindi ko inano kanina, Choy, dahil kay, ano, parang nasisiyahan yung dalawa.
Ha? Oo nga eh. Ang landi ng matanda. Buti na lang hindi natin dinisturbo.
Oh, hindi natin.
Kasi pagkakataon nila yan eh. Pero hindi naman natin maiwasan talaga na makakita tayo ng mga ganyan. Yan mga idol. Sige, puntahan mo dyan, Lucky Boy. Baka nandyan. Oo, kasi matanda na eh. So tabi-tabi po sa lahat ng mga, mga matatanda. Hindi naman po sa lahat mga idol, no? Kaya grabe yung ano nila dito ba. Grabe yung napaka ano ng matanda eh. Yung sabik na sabik. Uh, parang may kinuha siya dito kanina.
Ito. Ha? Tumakbo na sila dalawa? Uy. Parang nandun yata eh. Parang nandun sila oh. May boses doon sa unahan.
Delikado na kayo, sundan na to to.
Delikado naman.
Pahamak na ta dito.
Napakalandi ng matanda, Lucky Boy, at agresibo siya. Oh?
Ano kaya ano kaya yung ano niya? Ano kaya yung pakay niya kung bakit niya ginanon yung yung binata, yung lalaki ba?
Baka nagustuhan siguro niya yung lalaki.
Gusto lang, nagustuhan lang siguro niya. Gusto lang niya magpapa, magpapasarap sa lalaki.
Oo. Oo. Kasi marami kasi mga viewers, Lucky Boy, na nagsasabi na ano daw, hindi daw private daw nila yon, pero hindi naman natin yan inaasahan dito, no? So, sa area na to mga idol, talaga grabe. Yan, no? Nasa tuktok kami na bundok ngayon. Yung matanda napaka-agresibo. So dito muna ako, Lucky Boy, ha. Ayan, hindi na namin makita mga idol yung matanda dito. May ano pa. So ayan, wala nang nawala. Hindi na namin makita yung matanda. At sobrang napakamanyakis ng matanda na yun. At saka yung lalaki, grabe. Tsaka agresibo talaga sila. Oof. Yung mga idol, oh. Ito yung area po kung saan uh, pinuntahan ng matanda at saka yung lalaki dito. Tingnan nyo yung lugar. Walang kabahay-bahay. Wala kang makikitang tao dito. Ayan po. Ayan po yung lugar. So, ayan mga idol. Wala yung matanda at saka lalaki. So, pas tabi-tabi po sa lahat ng uh, yung ayaw na manood ng mga ganito. Hindi po namin sinasadya na ganito po yung mangyari sa video namin. So, pasensya na po kayo ha. So, kung ayaw nyo po sa video na to, skip na lang po kayo. No, mag-skip na lang po kayo. Wag na, wag, wag niyo nang tapusin kung ayaw nyo sa video na to. Kasi sayang naman po mga idol kung hindi namin to i-upload kasi nandito na kami sa malayong lugar. Yun, no? Talagang napakadelikado dito. Yan, pati si Lucky Boy nag ano din, nagtataka din, no? So ha, hanapin namin yung matanda mga idol sa abot namin makakaya ni Lucky Boy. Kung makita pa namin ngayon dito sa area na to. Sobrang napaka-creepy. May malaking puno pala doon. No?
Ha?
Kung talagang silang nag, na ano ba, nag, nag-iibigan silang dalawa, tutulungan siguro natin yun.
Oo. Oo.
Tutulungan natin kung maganda. Pero kung may makita tayong mali na uh, ginawa niya, yung matanda ba may mali talagang ginawa sa sa yun, sa, sa binata, yun pipigilan natin at ano natin, hulihin natin
Oo. O dapat nga mahuli natin, Lucky Boy. Yan yung purpose natin ngayon. Huli natin silang dalawa, no?
para maano natin, no?
Oo.
Makausap natin.
Kausap natin sila, no? So wala naman po masama sa matanda at bata. Age doesn't matter mga idol.
Maliwanag na maliwanag.
So wala pong masama na makapagsyota tayo ng matanda, no? So hindi, hindi po namin sinasadya ngayon. So ayan, magpapahinga muna yata kami ngayon dito.